Good afternoon! Dito po kami sa uh, Beatitude Hotel. Beatitude Hotel kami. Ayan, oh, ah, it's our beautiful reception, receptionist. Ah, <laughs> di ba? Ganda ng lugar mga kapatid. Wow! Awesome! Di ba? So beautiful. So ano to? Uh, sa ano po siya ng uh, Francis, Franciscan Custody. Uh, so mabait sila. Ano? Ito po yung dining area nila. Dining area. Di ba? Tapos ito pa yung mga crew nila. Di ba? Pupogi. Ayan. Ito yung ano nila. Ayan. Ito po yung room namin. Beatitude. Ayan o. Beatitude. Dito po kami talaga sa Mount of Beatitude. Ah! So, room two oh two. Okay, we have the same? Uh, what, what is your room? Ahmad?
I, I think uh, one one four.
The same? Okay. Ah, one one four. So, I'm in the two. Okay, so mapakita ko po sa inyo yung room namin. Let's go! Kasama ko po si Ahmad. Our, our guide. <laughs> Yan po yung mga ano namin. Mga, ang ano namin. What's your name?
Daniel, Daniel.
Daniel! Wow! You have a nice hair. <laughs> Ayan, punta po tayo ng ano, room two oh two.
Family.
I'm going to two oh two. This one, two, right?
Yeah. Ano, you are have the second floor.
Two. So this is room one oh one. So, room uh, two oh two. Yan tayo mga kapatid. Pagod pero <laughs> kapagpahinga na rin tayo. Ay! two oh two. Here, here, here. Yung there. Tapos, two. Okay. So, ito daw. Ito daw yung gagamitin namin sabon. Ayan. Showbiz Spa. Showbiz Spa. Shampoo and conditioner. Shampoo and conditioner. Saka shampoo. Ah, tatlo. Tapos ito yung mga sabon niya. Tapos ito yung baso. Ayan. Ito po yung room. Tatlo. Okay. Simple lang siya. Diba? Tapos, ito yung ayan.
Okay, so ayan nga guys, na nakaligo na tayo. So, ayan, ito po yung room natin, di ba? Ayan. Simple lang yung room natin dito, pero yung view talaga maganda. Ayan o. Di ba? Ganda ng Beatitude. Oh, may falls pa. Diba? So, ngayon po ay dinner na. Okay. So, dinner time na. Tignan natin yung dinner. Hello, Mami!
Pwede na, pwede, pwede.
Yes, pwede po.
Ha?
Pwede po maghagdan. Kasi matagal eh.
Kaya nga.
Sige. Kasama ko po yung pinakamaganda, gwapa nga mami namon dire. Ah, yeah, pinaka, pinaka baby namon. <laughs> Our youngest, so beautiful baby in the world.
Yeah, talaga.
Si Mami.
Naku, let's sleep early na. Nako, kapagod na.
Oh, one more. Ayan.
Lima?
Okay, so ito po yung breakfast namin mga kapatid. Itlog, ah, mga different kinds of cheese, and di ko lang, ito ham yata eh. Ito kasi na ham na binilog lang. Tuna, cucumber, kamatis, ah, uh, with yata, saka mga beans. Good morning! Ah, magandang umaga. Good morning. Breakfast time. Breakfast time. Hi, Mami. Good morning.
Good morning, darling.
Maayong aga sa imo.
Good morning.
Maayong aga. Good morning, good morning. Hello po. Okay, oh. Hello. Hi, good morning. Oh, saglit lang. Isa-isa. Okay, sayang yung mga beauty niyo eh. Ayan. <laughs> So, ayan mga kapatid. This is the hotel in Mount of Beatitude. Oh, slig na kayo, mga kapatid. Okay, ito po. Ito po ang Mount Beatitude. Wow! So, alas otso na po ng gabi. See? Maliwanag-liwanag pa. Ayan.